Ayan, grabe yung nangyari dun sa technician o kung ano man siya, nabangga ng sasakyan, no? So dahil doon, mag-share lang kami ng practice namin dito kung paano maiwasan yung ganong klase ng aksidente. Ayan, panoorin niyo po. So ayan guys, unang practice namin, hindi namin hinayaan yung customer na magpasok ng kanyang sasakyan sa lifter. Mas maigi na yung empleyado, staff, mechanic, service advisor ang magpasok dahil araw-araw na nilang ginagawa yan at kabisado nila yan. At syempre dapat may proper contact yung driver at yung nagga-guide or nag-a-assist para maipasok ng maayos ang sasakyan. Kung mapapansin nyo, yung nag-a-assist or nagga-guide, nasa gilid lang siya ng lifter kasi pag nasa gitna siya, possible na masagasaan siya. So ayan guys, kung meron kayong natutunan, please follow, like, and share naman po dyan. Thank you!